Philippine comedy, Philippine humor for that matter. Although ang hirap na nga dahil ang dami ng restrictions. And pero kung napansin nyo, ilang taon na ang Bubble Gang, eh, tuloy-tuloy pa rin. Because we find ways. We learn and we move on.
Ano sana yung wish mo? Ano pa ina-aspire mo for Philippine comedy?
Bukod sa tumaas ang level, well, magkaroon ng marami pang projects na mas mamumulat at mas mawa-widen yung appreciation ng audience natin sa comedy.
Yung restrictions parang kanino o saan nanggagaling? Sa sarili niyo na ba yun?
Sa society eh. Sa society eh.
Sa management wala naman?
And hindi, once you work with a network, talagang automatic yon. Kasi syempre hindi ka naman papayagan ng network na maglabas ng bawal or anything na makaka-offend or will put them in trouble. So, we take it upon ourselves. Pagka nagkaroon na kami ng self-censorship, actually, na-summon na kami ng MTRCB noon pa. <laughs> Na recently nga, nakuha ko yung letter, i-share ko sa social media para lang mapaalala sa mga tao na, oh, nangyayari talaga to kahit noon. And for that matter, yung network, nagiging matulungin pa rin. Supported nila kami. Before, wala naman kaming mga lawyers pag nag-taping kami. Ngayon, meron na para immediately masabi kagad kung pwede or hindi pwede. Natututo naman kami <laughs> at nag-a-abide kami dun sa tama.
Pero dito, di ba may mga nilalaban ka minsan? Yung mga ano mo?
<laughs> Yung nilalaban ko naman, budget naman
Through your songs.
Ah, ba?
<laughs> ang problema.
Hindi yung mga skits mo, di ba, na ano?
Sometimes meron and siguro kasing tigas ko lang ng namana ko siguro kay Joey De Leon. <laughs> Yung perseverance minsan dahil nga syempre ang ano mo lang, objective mo talaga is to entertain, magpatawa ng tao. Minsan nakakalimot ako and pagka kinausap naman ako, nakikinig naman ako. And pagka nag-ano naman, pag nag-meet halfway naman kami, natutuloy pa rin yung project more often than not.
So, sa paggawa ng parody, ano yung mga challenge?
Nowadays, dahil ano na, napaka-rampant na ng social media at nakikita mo na visually kung sino itong mga pinaparody nila at kung saan-saan nakikita at naririnig mo yung mga pinaparody nila. Pinakita ko dun sa ano ko, sa isang vlog ko, yung mga criteria ko kung paano gumawa ng parody. And doon, makikita mo na talagang hindi ganun, pinapahirapan ko actually yung sarili ko. <laughs> Pwede naman kung ano-ano lang eh. Kaya lang dahil nga matagal na tayo sa industriya at yun nga yung pangarap natin na kahit papaano itaas nga yung level, eh, Kinakailangan gawin ko yung mga <laughs> ginagawa ko.
Pero sa tingin mo, kailangan pa rin ang MTRCB to police para mas
Yes, I believe na ang MTRCB, meron talaga dapat na ano, na
Body.
tsaka parang sila yung mediator eh.
Oo.
Kahit naman sabihin nila na wag mong gawin to, pwede mo pa rin naman ipilit kung gusto mo talaga eh. Kaya lang, magkakaproblema ka.
Online.
<laughs> Hindi, minsan nga, di ba, kahit online, sinasabi nila sa social media, sa online, sa YouTube, walang ano, walang restrictions, pwede mong gawin kahit ano. Pero nakaka-cancel ka pa rin.
Mm.
So, ang ano na ngayon, nasa society na talaga yung control more than the MTRCB. Nasa netizens, yung sila magsasabi kung ano talaga yung na-appreciate nila at hindi nila na-appreciate. Sila nagsasabi kung ano yung nakaka-offend at hindi nakaka-offend. Ngayon, kung ikaw eh, persistent talaga na komedyante and you want to prove a point, you will find a way para maipaalam sa mga tao, sa netizens at sa MTRCB na itong ginagawa ko eh, hindi mali. There are ways.
Eh, mahirap pero 'di ba mahirap din naman yon na kasi may personal bias yung mga ano, eh,
<laughs>
Tao.
mga tao.
Tama, oo. Kaya nga kailangan na ma-win over mo lahat ng puso ng mga tao eh. Doon pumapasok yung ano, yung image mo, yung good character mo. And more often than not, pagka totoo ka sa sarili mo, doon nila malalaman at doon ka nila susuportahan.
Parang
Direk, parang ano, Direk Bitoy.
Dami yung questions, ah.
Oo, kasi ikaw lang
Isa lang, first ko pa.
<laughs> Balitaktakan, ah.
ang umattend.
O kaya
Ikaw lang ang
First
nga eh.
umattend,
Yung
ko pa.
parang natakot ang iba.
mga anak ng TVJ dapat kinausap nyo rin, ah.
<laughs>
<laughs>
Hindi kasi sinimulan mo sa statement mo at outrage.
Oo, ikaw yung <chuckles>
Oo.
Ay, thank you, thank you.
oo, 'di ba?
Oo. Ay, naisip ko, mahirap pa, parang yun ba talaga yung message na gusto mong iparating?
Oo nga. Yes, yun talaga. Noon pa. Noon pa, the first time na nasummon kami sa MTRCB. Kasi when we were there, I asked a question. Okay, sige, sinasabi nyo na parang na-objectify ang mga babae dito sa ginawa namin. Pero ang naging bottom line na question ko, "Sirs, natawa ba kayo?" At nung sinabi nung majority na, "Oo naman, natawa naman kami." Doon ko pinaliwanag na yun naman talaga, doon naman talaga kami nanggagaling. Gusto lang po talaga naming magpatawa, gusto lang namin pangiti, makapagpasaya ng mga tao. Pero dahil nga pinatawag nyo kami, ngayon alam na namin yung mga dapat iwasan. Marami naman paraan ng pagpapatawa eh. Although mahirap na. Pero gagawa po kami ng paraan.
When was that, the first time na pinatawag kayo at ilang beses pa kayong naipatawag?
Hindi, isang beses lang, isang beses lang. Kasi nga, ano kami, masunurin naman kami.
Oh. Oh. <laughs> Oo.
<laughs> Nakalimutan ko na kailan, pero this was, no, this was way back
Pre-pandemic?
Long way back pa.
pa.
Oh.
Rufa Mae Quinto pa. Ewan ko nga kung nasa YouTube pa yung ano eh, yung si Susie Luwalhati.
Ah.
Basta yun yung title ng ano ng segment.
Pero Bitoy yung ano, like, kasi parang sunod-sunod yung, hindi naman pa-shade, pero parang may statement na your parody, meron ng ano eh.
Yeah. <laughs>
Pero milyon-milyon ang
Commentary.
Nasasaktan ka ba?
views, di ba?
<laughs> Hindi kasi nga, isa yun sa paraan ng pag-elevate ng humor na kahit nakakatawa yung ginagawa mo, kahit nakakatawa yung pinapakita mo, may natututunan, may tinatamaan, tama, oo.
Social commentary.
Paano yung ibang hindi pa rin natututo?
Hindi nage-gets.
Hanggang ngayon, hindi na nakukuha yung parang ang
<laughs> Or in denial.
Eh,
taas masyado ng ganong klaseng humor para sa kanila.
ganun, ganun talaga eh. <laughs> One person at a time.
Oo.
One Filipino at a time. One netizen at a time.
Oo.
<laughs>
Last question, totoo bang
Last ba yan? Marami pa sila eh.
sa akin, <laughs> totoo bang mas mahirap magpatawa kaysa sa ibang genre?
<laughs> I would say yes, especially nowadays.
Kasi hindi pa nasundan ng movie mo. Tagal na ang family history.
Sa woke ba yun, culture?
Kumbaga.
Sa woke, ang do you think nakakaano yun?
Which one? I guess so. It has a lot to do with that. Pero as far as projects is concerned, yes, may mga balak-balak na. May mga paramdam na nga ako sa social media. Hulaan nyo na lang. <laughs>
Ayan, okay.
Ayun, thank you.
Thank you, thank you, thank you.
Thank you.
Congrats.
Pa-picture tayo.